Yeah mga pre, uh, welcome na naman dito sa aking YouTube channel. At ito ngayon, uh, barako naman mga pre. Uh, nahirapan si sir na paandarin yung kanyang barako. Kaya ngayon mga pre, uh, titingnan natin kung magagawa natin ang paraan mga pre. At ito nag-overflow, pero susubukan muna natin kasi nilinis natin to ng gasolina. Salpak muna natin to mga pre.
Kumaon.
At mahirap daw siya paandarin mga pre.
Saan mo binuhos sa gulong?
Punasan muna natin yung kanyang jet. Ito na mga pre, salpak natin. Bali nahugasan na natin to ng gasolina, no? Hindi ko na lang naipakita sa inyo. <clears throat>
Hindi yung hindi baligtad yun, hindi.
Hindi, hindi. Ah. Tapos salpak natin to. Kaya natin to inuna mga pre kasi may sisilipin tayo rito. Ay, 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 ayan.
Ba't paano ba? Na- Ganyan rin naman nakakabit eh.
Ah. Hindi.
Hindi yung ano lang.
Hindi.
Hmm.
Yung karayom lang na balik.
May sabitan, no?
Ah, ito mga pre, kung mapapansin nyo, mag-adjust lang tayo ng konti ah. Ayan ah. Ah, pre, pakuha ng long nose na dilaw. Ah, dapat hindi siya tataas maigi mga pre na sobrang taas. Yan oh, medyo mataas siya. Kaya mag-adjust lang tayo dito ng konti. Ayan. <clears throat>
Yung ma- parang mal...
Yeah, ito mga pre, mag-adjust lang tayo ng konti rito ah. Ito to. Ito, ito, ito.
Ay, buhay naman ang tao.
Ito, adjust natin. Konti lang. Okay. Yeah, konti lang yan mga pre. Hold kanina.
Kahapon, kahapon tuloy-tuloy yung, yung nakalimutan ko lang i-off.
Ayan oh. Okay.
Ano na siya kaagad?
Tapos mga pre, kabit na natin to.
Tagas na siya kaagad.
Yan.
Ay! Binugbog na naman.
Ay, biyahe na!
Alright. Next natin mga pre ito.
Oh, ayos na.
Kabit natin.
Dinala dyan eh, ewan ko.
Eh!
Okay.
Kiss?
Ito, next, pag ganito.
Enjoy kiss?
Alright. Hindi hindi ko na lang mga pre pa, naipakita sa inyo no, bago ko kalasin kanina kasi ah uh, marami tayong busy-busy tayo, busy-busyhan. Dapat ah uh, makuha natin ng mga ilang sipan. Wag naman sampo. Baka uh, mga dalawang sipan.
Mga dalawang sipaan, pwede.
Baka gumana ng rayuma ni sir pagka ano, <laughs> maraming sipa. <laughs> Mga pre, higpitan ko muna.
Mga dalawa hanggang tatlo lang, dalawa, mga dalawa lang yan.
Ah.
May nagalit siya eh.
Tempohan.
Yung ginawa niya, isa lang eh. Pag ganyan.
Titempo mo lang, isa lang.
Hmm.
Uh, okay, tutuno natin to mga pre, tutuno natin.
Sana may nakakaano pa yung iba.
At ipapakita ko sa inyo yung sunog, sunog nung ano, ah, spark plug.
Oo, marami eh. Yan ang ayaw ko sa motor, yung maraming padyak.
Ganun talaga Ganun talaga ang barako.
Lalo pa kung namamadali ka.
Hindi na yata eh.
Hindi ganun talaga ang barako.
Doon talaga ang barako.
Alright. Check lang natin lahat mga pre. Yung choke mga pre, hindi ko na siya tinanggal, no? Nilinis ko na lang dito sa butas na yun, no, sa loob. Dito, ito, binuhusan ko ng gasolina. Pinasiritan ko na. Alright.
Anong oras matatapos yung batuhan ko?
Mga pre, next natin, yung kanyang spark plug. Kung napapansin nyo, yan o, uh, maputla, no?
Bumoto ka ba?
Maputla yan.
Ah, may sigurado.
Tapos na eh. Alas, alas kwatro, alas kwatro na.
<clears throat> Bali ito, ilulubog ko muna lahat bago natin,
Malalaman yan mga anong oras?
Gabi, mamaya malalaman na yung gabi.
bago tayo umikot.
Tutukan na yan.
Ito mga pre, yan, nalubog ko na. Uh, iikot tayo ng, magsisimula tayo sa ano, tatlot kalate.
Si Jer.
Yan mga pre, kalate.
About putok
Bali, nakita nyo yung screw, ito, di ba ito yung lapad? Pag ganyan. Bali, ito yung babasyan natin pag inikot natin dapat pag ganon, yan, kalahati yan. Pag inikot mo pa ulit isa ganyan, isa na yan mga pre. Ito, kalahati na. Ulit natin. Ayan o, ito yung screw natin, yan o. Ikot natin, pakaliwa. Kalahati, isa, isa't kalahati, dalawa, dalawat kalahati, tatlo. Yan mga pre, tatlot kalahati. Dito tayo magsisimula at tingnan natin kung mapapaandar natin ang isang sipaan. Ah, yan mga pre, nandito na tayo, no. Kung mapapansin mo, ah, yung kanyang piston, mga pre, yung piston ng kanyang karayom, ito, ito.
Yun, nag-overflow oh.
Lakas.
Okay. Kung napapansin nyo mga pre, <laughs> kung napapansin nyo may gas-gas. Ah, isa rin to sa dahilan mga pre kung bakit ah, mahirap natin makuha yung magandang ah, minor mga pre.
Tingnan natin para kung may lumabas nga talagang gas.
Kaya pagka may ganito kayo, pwede nyo palitan na yung walang gasgas mga pre.
Diyan mo malalaman.
At yan o, mapapansin nyo. Yan.
Binuksan mo lang ganyan, wala nang lumabas.
Dapat walang gasgas yan.
Hindi pumapasok.
Kaya minsan, mahirapan tayong kunin yung minor. Pero meron naman pangyayari mga pre na nakukuha natin yung minor.
Dito narinig ko nga yung kayot na yan. Natural yan.
Yan. Okay, salpak na natin yan.
Ang kayot na yan, saka
Shout out sa ating mga kaibigan. At shout out nga pala kay Sir. Sir, maraming maraming salamat sa iyong pagpunta.
Uh, thank you.
Thank you, thank you. <laughs>
<laughs> Saludo sa mga grandmaster namin.
Iyon, no. Salamat, salamat. <laughs> Yan mga pre, yung
Yan.
Mga gwapo.
mga kaib mga kaibigan nating babaero.
Things. Okay.
Ayun, no.
<laughs> Ano nga yan? Kita ko ni Miss Yari ako.
<laughs>
Ako dito.
Ayun mga pre.
Para, para namumonitor ako sa cellphone ni Miss.
Pinakakabit na natin kay parang Ronald yung carburetor at paandarin na natin yan maya maya mga pre.
Yeah, baka, baka hindi pa naka...
Yan mga pre, okay na. Bukan natin kung mapapaandar natin ang ma mabilisan.
Hmm.
Hindi natin gagasan mga pre, subok lang.
Baka naka...
Ah, ayaw talaga. Yun, oh.
Okay na, dalawa. Mga ano?
Yo mga pre, one kick.
Oh, click na.
Ba, mababa minor, adjust muna tayo.
Eh mga amigo.
Mababa ang minor.
Hmm.
Kapiraso lang. Kapiraso.
Peraso.
Para na.
Para lumakas lalo.
Diba, diyan pa lang nagkumini ko overflow, hindi pa yung malaman.
Hindi, makikita na yan. Pagbukas mo ng gas,
Yan mga pre, subukan ulit natin.
One click.
Ba? Adjust pa tayo na konti mga pre sa ano sa minor. <clears throat> Mababa minor eh. Hindi kaya. Yan na lang. Okay. Marami bang gasto? Nakabab nakataas.
Oo, oh, marami yan.
Okay. Mga pre, subukan ulit natin. Hindi natin gagasan yan. Yun o.
Lahat.
Patay natin. Subukan ulit natin.
buksan uli natin. Padyakan niya.
Yun o.
One click. Yan ang barako.
One click. Barako, barako.
Yan mga pre. Ah, sir, ano masasabi mo?
Okay na yung kanyang minor.
<laughs> Okay, patayin mo.
Anep, anep.
Patayin mo tapos ikaw mag-kick, sir. Tingnan natin.
Okay na yung kanyang minor sa'yo.
Sige, patayin mo. Tap yan, nakapatay na.
Huwag niyong gagasan.
Ikaw na mag-kick. Tingnan natin kung mapapaandar mo. Yan, si sir na mag-kick. Yun oh.
Very good.
Ayos. Pala.
Okay, okay na yung minor.
Okay lang, minor, medyo mataas, no? Babaan natin ng konti.
Baba konti, piraso.
Ah.